Aries, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay ng kalikasan, kung may ideya ka para sa dagdag na kita, ngayon ang tamang araw para simulan ito, huwag sayangin ang sigla ng linggo sa pagdududa, gawin mo na. Kulay, yellow, at nag-aanyaya ng sigasig at ideya para sa pagkita ng naaayon na pera. Mga numero, number 36 at number 12. Taurus, makakaramdam ka ng kaginhawaan mula sa pinansyal na alalahanin, magagamit mo ang araw na ito upang planuhin ang iyong mga gastusin sa linggo. Mas makakabuti kung itutuon mo ang isipan na kung papaano mas mapapakinabangan ang iyong mga naiipon. Kulay, green, nagbibigay ng katahimikan at kumpiyansa sa mga gagawin sa pamumuhay. Mga numero, number 6 at number 19, Gemini, mag-ingat sa biglaang mga desisyon tungkol sa pera, bagamat may mga oportunidad na darating, kailangan mo pa ring timbangin kung alin ang mas makabubuti, may kasamang swerte ang pakikipag-usap ukol sa pinansyal na mga bagay. Kulay, green, nagdadala ng malinaw na direksyon sa iyong mga gagawin tungkol sa pananalapi o pera.
Mga numero, number 30, at number 14. Cancer, makakaramdam ka ng kasiyahan kung gagamitin mo ang iyong oras sa pag-aayos ng pinansyal na usapin sa bahay. Hindi man kalakihan ang darating na pera, sapat ito upang matugunan ang pangangailangan.
Kulay, white, ay nagdudulot ng kalinawan at maayos sa mga gastusin. Mga numero, number 7, at number 18, Leo, ang linggo ay may dalang pagbabalik sa isang lumang plano na may kinalaman sa pagkakakitaan, maaari mo itong muling buhayin ngayon, at huwag hayaang mawalan ng direksyon ang pananalapi o pera, may pagkakataon na mas magpapasigla mo ang iyong layunin. Kulay, tangerine, nagpapalakas ng tiwala sa sarili sa larangan ng pera. Mga numero, number 25, at number 16, Virgo, panahon para ayusin ang mga detalyeng pinansyal o sa pera, na matagal mo nang hindi binibigyang pansin, may hatid na benepisyo ang pagiging maayos mo sa perang hawak mo, iwasan ang pagiging sobrang metikuloso, sapat na ang plano at kaunting aksyon. Kulay, red, nagpapalalim ng katalinuhan sa paghawak ng pera.
Mga numero, number 20, at number 11, Libra, may posibleng pagkita mula sa isang sideline o maliit na negosyo. Gamitin ang linggo para buuin ang estratehiya na plano. Kapag binigyan mo ito ng oras ngayon, may posibilidad itong gumanda at kayang lumago. Kulay, rose pink, nagpapainit sa lakas ng loob sa larangan ng kita. Mga numero, number 9, at number 17, Scorpio, maging masigla sa mga nakaplano na pagkakakitaan ng pera. May mga bagay sa paligid mo na maaari mong pagkakitaan, kung gagamitin mo ang iyong kahusayan, magiging kapaki-pakinabang ang simpleng ideya na may dedikasyon. Kulay, navy blue, nagdadala ng focus at kontrol sa pananalapi. Mga numero, number 10, at number 22, Sagittarius. Panahon ngayon para isakatuparan ang matagal mo ng planong pinansyal, may tulong mula sa isang kaibigan, o kakilala na maaaring magbigay ng mahalagang payo. Gamitin ang araw sa pagsisimula. Kulay, blue, nagbubukas ng kaalaman o pinto sa mga bagong pinagkakakitaan. Mga numero, number 25, at number 13, Capricorn, ang disiplina mo sa pera ay magbubunga ngayong araw. Maaring hindi mo pa nakikita ang resulta, pero ito ay dahan-daang lalapit. Gamitin ang linggo para repasuhin ang iyong mga plano sa negosyo o trabaho. Kulay, gray, nagpapalalim sa iyong determinasyon para sa pagkakakitaan. Mga numero, number 40, at number 21, Aquarius, may panibagong ideya na maaaring maging daan, na dagdag kaalaman, katalinuhan, o sa pagkakakitaan. Huwag mong maliitin kahit maliit na oportunidad, maaaring ito ang simula ng mas malaking pagkita. Buksan ang sarili sa mga bagong paraan ng pagkita. Kulay, blue, nagpapasigla sa bagong pag-iisip ukol sa pera. Mga numero, number 15, at number 24, Pisces, gamitin ang linggo para mag-reflect kung saan napupunta ang mga plano o mga pinaghirapan. Baka may bahagi ng gastusin na pwede mong putulin, para makapagtabi ng mas malaki. May dalang swerte ang mga simpleng pagbabago. Kulay, green, nagdudulot ng malinis at maayos na daloy ng kaisipan ay mga katalinuhan sa mga gagawin. Mga numero, number 20, at number 23.